Daw po sila?
Kumusta kabayan?
Ganda na daw po sila?
Anong date na ngayon, anak?
Sunday, October
October na ngayon?
October seven. Seven ba?
October six po, kabayan.
Sunday.
Uh, Sunday, wala pong pasok. Kami po ay maglalakad.
Sa Spuds.
Pupunta kami dun sa Spuds. Yan na po ang present happening in Canada.
Breakfast place.
Maganda pa po ang Canada. Huwag po kayong maniwalang pangit ang Canada. Ari nga eh, oh, day off. Kami mag-asawa. Oh, ang dalawang bata. Hmm. Maglalakad lang kami. Diba mga bata? Tabi kayo, hoy. Gilid.
Hindi na.
Sasabihin na lang, hindi na raw po maganda sa Canada. Eh, pagkaganda pa po sa Canada. Huwag ho kayong maniniwala. Ang real talk ay merong may bagay at merong walang bagay na real talk. Sa anim na taon ko na ho din ay mahusay pa ho ang Canada. At wala lang iyang pabago-bagong sistema. Yun lang ho, gusto ko lang ipakita sa inyo na maganda pa rin sa Canada. Aray ang kainan, aray ang tapat na aray. Okay. Kamusta kabayan?